Ayan, ano na, nine fifteen. nine, ano, nine, nine fifteen, ano na, ah, P M. Na-late na naman tong relo ko. Pa-late talaga siya ng pa-late. Ayan, yung pinagawa kong relo. Pa-late siya ng pa-late. Ayan. Pina-adjust ko na to. Nag-late na naman siya, oh. nine fifteen na, pero dito, oh, wala pang nine. Ayan, ano ba naman yan? Ayan, natapos din ako. Ang daming ginagawa. Ayan, ah, ah, mag-unboxing tayo ngayon. Unboxing talaga. Ayan, bumili kasi ako ng mga ano, ng mga um, container. Ayan, meron akong ilalagay dito sa mga container na ito. Ayan, oh. one hundred nine ang isa. Bumili ako ng walong piraso. Ayan. Inopen ko ito kasi tinignan ko itong ano eh. Pwede na, pero hindi talaga. Ah, kailangan ko talaga ng ano, kailangan ko talaga bumili ng ganito, oh. Bibili akong dalawang ganito, tapos, kasi maganda talaga to kasi nasa sarado maigi. Ayan, yun ang kailangan ko, dalawang ano lang. Maliliit nga itong nabili ko eh. Ayan. Mailalagay ako dyan. Bukas ko na siguro maasikaso. Ayan, tsaka ito oh. Nakalagay sa box. Mag-unboxing tayo. Ayan. Unboxing tayo. Dalawang box ito. Ang mga box nila is maliliit. Teka lang. Ayan. Inano ko na. Kinalas-kalas. Ay, nakaano pala to. Asan na bang gunting? Nakaano pala yan. Naka, naka-tape pa. Ayan. Ito tatlo. Ang hirap maghanap ngayon ng garapon, mga kasari. Kasi ano, wala na yung mga dati. Yung kulay dilaw na yung maihigpit mo talaga yung ano, yung pagsarado mo. Meron ako dito yun eh. Hindi ko lang alam sa loob ng palengke kung merong ganun. Kasi ito sa ano to, sa one six seven ko binili. Doon sa loob ng palengke. Ito tasa. Kasi, kasi ano kami, uh, nagagahol na sa tasa. Ayan. sixty pesos itong tasa na ito. Ito Dalawang tasa binili ko. O, ba't nawala yung presyo? Tinanggal. Parang fifty-nine yan eh. fifty-nine pesos. Ang laki ng tasa. Ayan. Ayan. Ito tatlo. Tig tatlo ang laman ng box. Maliliit yung box nila. Ayan. Tsaka ito yung tasa ng isa. Ah, ito. Nandito yung presyo. Ano ba to? Ayan. Teka, hindi ko makita. Ayan. fifty-nine, six ninety-five. Ayan, sixty pesos. Ayan, mga kasari. Ayan, one hundred nine yung isa. Yung isang ganito. Ayan, walong piraso yan. Ayan, binili ko kanina. May ilalagay ako dyan. Ayan, oh, food container. Ayan. Ayan, ito yung resibo natin. Ayan. Um, tawag dito. Ayan, January fourteen, twenty twenty-four. Ayan yung resibo ng ating mga pinamili kanina ito. Ayan. Ang ganda ng tasa, no? Ang ganda.